Hi guys! Para sa mga Pilipino na gustong pumunta rito sa Spain, meron akong raket na ichichika sa inyo at pag-usapan natin yan sa video na ito. So, para sa mga gustong kumita ng pera or magkaroon ng extra income, pag nandito ka na sa Spain, pwede kang magturo ng English sa mga bata or mag-tutor ka. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka sa aking channel, pasubscribe na lang, Nathaniel Travels. So, nagba-vlog ako about life in Spain, as a student, at kung ano-ano pa about Spain, travel, and everything about Spain. Ayan. So, tayong mga Pilipino, hindi tayo native ng English, pero mataas yung ating proficiency sa English, no? Hindi ito <laughs> chismis, kundi ito ay totoo dahil sa tingin ko, yung sistema ng ating education is really, ang tawag dito, it's really good for us na bakit mas magaling tayo or yeah, mas magaling <laughs> tayo sa English kaysa sa ating mga neighboring countries sa Southeast Asia and even sa Asia in general. Ayan. So, ayun nga, aside from being a language assistant, pwede kayong mag-tutor sa hapon dahil, for example, nasa public school kayo, yung schedule yung 9 o'clock na umaga hanggang alas 2 ng hapon, meron pa kayong extra time sa hapon. Ayan. Like after classes. Especially dito sa Madrid kasi usong-uso na at alam na ng mga magulang na pwede silang mag-hire or kumontrata. It's not really kumontrata naman, no? Para magkaroon ng tutor, English tutor yung kanilang mga estudyante o yung <laughs> kanilang mga anak. So marami na dyan. Halimbawa kung ikaw ay isang language assistant, pwede mong kausapin ang secretary ng iyong school or even your teachers kung meron silang kilala ng mga estudyante na gustong kumuha ng tutor. Karamihan kasi sa kanila, depende kasi yan minsan eh, dun sa perspective ng mga magulang. Kasi ako, for example, yung mga private classes ko, yung level nila ng English, iba't iba. Meron yung mababa, meron yung sakto lang, at saka meron naman yung magagaling na, kumbaga. Minsan nga yung mga magagaling, iniisip ko na parang, bakit pa nila ako kinukuha? <laughs> Kasi magaling naman na mag-English yung bata. Depende yan sa perspective ng mga magulang talaga kung gaano ka-importante ang English. So, meron ako mga magagaling na estudyante na, kumbaga, ang pinapractice, hindi lang naman siya, no? Ang pinapractice namin is more on conversation, pero not really 100% na conversation. So, Ayun, paano ako nakakuha sa experience ko nung una, paglipat ko dito sa Madrid, nag-post ako dun sa Facebook group ng aming community. Tapos, may kumontak sa akin na dalawa, which is estudyante ko yung dalawang yon. Yung kanilang mga anak, mga estudyante ko. So parang siguro nandun na yung trust. Kasi minsan, ayaw nilang kumuha ng someone eh. Hindi lang yung tutor para sa mga anak nila eh, pati yung mga tagalinis ng bahay nila kung hindi nila kilala. So, kinontak ako ng dalawa doon. From there, I started. So, dalawa and then, paano ba siya nag-expand? Parang yung isa doon sa dalawa is meron siyang kakilala and then ni-refer ako hanggang sa dumami ng dumami. Kumbaga word of mouth. Boca a boca yung tawag nila dito sa Spain yan. So, sa tingin ko, kung halimbawa kung meron ka ng isa or dalawa or tatlo, pwede ka na mag-capitalize na parang you have to do your best. Kung maganda yung performance mo, minsan hindi mo na kailangang maghanap ng private classes. Sila na yung darating sa'yo. Gaya nung nangyari sa akin. So, magkano yung charge? Sa mga small pueblo, mga €15. Sa mga city, sa Madrid, 20 to 25, minsan may 30 pa nga eh. Depende kung halimbawa yung topic nyo is like about business English or about dun sa work nila, mga 25 or €30 yan, no? Depende sa tingin nyo sa ang tawag doon, intensity level. <laughs> Kung mahirap ba siya or hindi. For adults, 20, 25, ganyan na yan. Ayan. So, ano ba usually yung ginagawa or paano yung setup? Mostly na ngayon, after pandemic, bumalik na yung face-to-face. So, I think like siguro majority ng parents gusto yung 95%, no, na face-to-face. Siguro meron ding online pero mangilan-ngilan lang. Kasi dati meron din ako online, no? Kaso hindi may mga disadvantages kasi pag online siya. So, ano yung ginagawa ko? So, pumupunta ako sa mga bahay nila and then, ang means of communication pala dito sa Espanya through WhatsApp. Hindi sila masyado sa Messenger, ayan. And then, for example, ang schedule ko is 4 o'clock, no? Hanggang 5 ng hapon. So, pupunta ako sa bahay. Normally, like mga 3 or 2 minutes in advance. Tapos, minsan sakto ay yung pag-alis ko or minsan nag-extend ako ng konti. So, ang ginagawa ko nung nagkaroon na ako ng maraming mga private classes, very organized din kasi ako, no? So, sinusulat ko muna sila sa Google Word and then nilalagay ko sila, no? Ako na yung nagse-set ng kanilang schedule. Minsan tinatanong ko kung ano yung preferred time and date nila and then ako na yung nag-a-adjust para ma-maximize ko yung time ko. For example, For example ngayon, meron akong 4:30 to, wait, yung pinakamadami ko na lang, yung apat na classes, no, sa isang araw. So, meron akong 3:15 hanggang 4:15. Tapos yung next class ko is 4:30. Nag-allot ako ng 15 minutes at least na difference between two classes para kung halimbawa malayo siya, may time pa akong mag-scooter or maglakad, ganyan. So let's say for example, pag Wednesday, 3:15 hanggang 4:15, and then 4:30 hanggang 5:30, and then 5:45 hanggang 6:45, and then 7 to 8. So ganun yung schedule ko. So pag medyo madami-dami na kayo mga private classes, pwede nyo naman kausapin yung mga magulang nila, no? Kung ano yung kanilang preferred days. Kasi marami ding mga extracurricular activities yung mga bata. Mostly football, meron silang mga theater, meron silang swimming, may basketball, ano pa ba meron sila? Yung mga music, violin, piano lessons. Madami silang lessons, tapos meron din silang tutor sa math, tsaka sa language, ganun. So, ang dami. So, kayo nang bahalang mag-manage, no? Kasi you have to consider kung malayo ba yung bahay niya, ilang oras or minutes ba yung dapat kong ilaan para makarating ako doon, ganyan, from point A to point B, ganun. Sa Madrid, medyo mahirap, lalo pag yung halimbawa na mas malalayo yung mga places ng mga private class mo, tapos magme-metro ka, no, sa Madrid. So, maglalaan ka talaga ng time. Pero kung halimbawa yung mga private classes mo is magkakapitbahay, magpipinsan, ganyan. So, mas madali lang siya. So, ganun yung ginagawa ko para ma-maximize ko siya. And then, naglalaan ako ng days na para hindi magturo, para makapagpahinga or makapag-vlog. For example, ngayon, Friday in the afternoon, parang ayokong mag-accept ng mga private classes kasi gusto ko ring mag-Madrid, pumunta sa city, or magluto, or mag-vlog, manood ng kung ano-ano, ganyan. Balance lang siya. So, ayun. And then, siguro pinakamaganda rito is like yung relationship mo between you and then the parents also. Kasi that's very important. <laughs> Tapos pala doon sa bahay nila, kung pupunta kayo sa bahay nila, saan namin ginagawa yung mga classes. Normally, doon sa sala, halos pare-parehas lang naman yung sala size or living room dito sa Spain. Sa sala normally, or doon sa room ng bata mismo, no? Let's say for example, merong marami yung tao doon sa bahay or hindi, let's say, mga dalawa or tatlo. Doon na lang kayo sa loob ng room ng bata para mas, ang tawag nito, makapag-concentrate kayo. Ayan, ganyan. And then, ayun, pag na-maintain mo talaga yung trust mo sa kanila, sila na yung magsasabi sa'yo. Parang ako, nahirapan lang ako maghanap ng mga private classes nung first year, yes.
Tapos, para may nakausap akong isa and then sabi din yung friend niya, ako din parang gusto gusto ko rin magkaroon ng private classes, gano'n. Actually, hindi na nga ako naghanap, parang 3 years ago. Yes, hindi na ako naghanap, sila na yung kusang dumating. And then darating din yung time na kayo na yung aayaw kasi hindi na kaya ng schedule mo. Hindi na pwede eh, like ang dami ng gusto pero ilan lang yung extra time mo, parang ganyan. So, ayun. Normally, nagpe-prepare ba ako? Oh, that's a good question. Nagpe-prepare ba ako sa mga classes ko? Depende. Meron yung classes na hindi ako nagpe-prepare. Let's say for example, pupunta ako sa bahay nila and then naglalaro kami or usap-usap lang, yun, hindi na ako nagpe-prepare. Or kung meron siyang spelling, reading books, tapos practice ng speech, hindi na ako nagpe-prepare doon. Usually, nagpe-prepare lang ako sa mga higher grades, like grades 4, 5, 6, at saka yung ESO or yung high school ko kasi let's say for example, meron silang exam. Ang ginagawa ko kasi, hindi ako yung parang nagtuturo ulit kung ano yung ginagawa nila dun sa classroom. So yung approach ko is gumagawa ako ng parang mock exams. It's either writing or speaking. And then, kung meron siyang hindi maintindihan, that's the time na in-explain ko. Kasi parang it's just a waste of time kung pinag-aralan na nila sa class, tapos sa private class mo, magtuturo ka. Sa akin, it's more on application. Yung baga, kailangan kong malaman kung may natutuhan ba tong bata na to or naintindihan ba niya yung topic. Doon ako nag-explain talaga sa mga bata. And then, kung halimbawa naman yung bata is very, ang tawag nito, advanced or magaling, tas mabilis, quick, quick learner, fast learner, nagbibigay ako ng mga extra activities. For example, I play a song and then mapiprint ako ng lyrics, tapos meron yung one word na naka-blank, tapos kailangan niya magsulat doon. Or nagpe-play ako ng video and then after that, tatanungin ko sa kanya kung ano naintindihan niya sa video. Ayun, para ma-practice din nila yung kanilang listening at saka yung kanilang speaking, no? Or nagpe-print ako ng story and then after that, pag-usapan namin yung story. Or books, ganon, more on reading. Depende rin yan sa character ng bata, no? Kasi, to be honest, may mga bata na tamad mag-aral. Meron yung mga bata na magagaling, iba't iba yung character nila eh. Magagaling, tapos tamad din. Pero meron yung bata na medyo mahina, pero nakikinig sa'yo, yung gano'n. So, iba't iba yung personality. Meron din yung bata na, ako I think I'm so lucky kasi karamihan ng mga estudyante ko is hindi na sila yung low, low level, no? Okay na sila sa English. Kumbaga, ang kailangan lang nila parang konting push pa para ma-improve yung kanilang English. Ayun. So, I just make sure na na-maintain ko yung apat na ang tawag nito, parang apat na parts ng exam ng Cambridge, which is your learning ng bata. Yun yung speaking, writing, reading, at saka ang listening. Ayan. So, ayun. Ayun, feel ko happy naman yung mga naging mga private classes ko kasi kung hindi sila naging happy, siguro hindi naman sila magre-recommend, no, sa iba. Let's say for example, this year may mga bago ako eh. So, yung isang medyo matagal na sa akin, mga 4 years, na nag-recommend siya dun sa kabila. And then, kasi friend niya eh. Tapos yung isa naman nag-recommend siya dun sa anak ng kapatid niya, ganun. So, ganun lang siya, madali lang siya. Yung mga Espanyol kasi, hindi ko naman sinasabi na chismosa sila, but then, ang dami nilang time para mag-usap-usap. Like for example, yung pagkain nila, like dinner, ang tagal, like mga 3-4 hours. So sa tingin ko, even they go outside, napag-usapan din nila yung kanilang mga anak. Oh, yung anak ko merong mga tutor, English tutor, ganyan. So feel ko na i-share, no? Yun na yung free publicity. <laughs> So, ayun. So, ayun, sa mga Pilipino, ito ang pwede nating i-raket, no? Magturo ng English sa mga bata dito sa Espanya. Ayan, very in demand po siya. Ayan. So, kung meron kang question, drop by sa ating comment section. Don't forget to hit the thumbs up button and pakishare na rin tong video na to. And of course, sana mag-subscribe ka rin sa aking channel at i-expose pa natin, i-cover pa natin yung iba't ibang mga topic about living here in Spain as OFW or as a teacher here in Spain. Ayan. Muli ako si Nathaniel. Magkita-kita ulit tayo sa aking next video from Madrid, Spain. Adios!